Magaling.
Magaling siya umano.
Sumayaw.
Paano yung sayaw? Pakita mo na! Kuya, nakikita mo yung video ni Dante Gulapa?
Oo.
Oh? Saan mo nakita?
YouTube.
Sa YouTube? Ano masabi mo sa sayaw niya?
Magaling.
Magaling? Paano?
Pinapasayaw mo ata ako yun ah.
Napapanood mo si Dante Gulapa? Saan mo na siya nakita?
Sa Facebook po.
Ano masabi mo sa videos niya?
Nakakatuwa po.
Dahil?
Yung sumasayaw sumasayaw po siya.
Paano yung sayaw niya?
<chuckles>
Ang liit ng mic.
Ano pangalan mo?
John po.
John, nakita mo na si Dante Gulapa?
Sa doon sa Facebook.
Sa Facebook? Ano masabi mo sa sayaw niya?
Magaling.
Paano?
Ano, gumagano.
Gulapa yung sumasayaw.
Opo.
Saan niyo nakita?
Sa Facebook.
Facebook pareho?
Oo.
Ano masabi mo sa sayaw niya?
Magaling.
Ano masabi mo sa sayaw niya?
Medyo malaswa.
Paano naging magaling?
Kasi ang galing kumembot! Ganon!
Magandang araw sa inyo mga boss. At ako po nagbabalik, Will Postolero, para sa kakaibang edisyon ng Will Documentaries. Pupunta tayo ngayon sa Malabon dahil di umano doon nakatira ang online sensation na si Dante Gulapa. Sobrang dami nagme-message sa akin last year pa na i-feature si Dante Gulapa, pero sobrang uh, hirap ng pinagdaanan ko kung paano ko siya makakadaupang palad dahil uh, may mga kaibigan din naman ako na konektado sa kanya. Kaso nga lang, dahil sobrang dami nagme-message, hindi na na-replyan yung mga kaibigan ko. So nawalan ako ng pag-asa. Akala ko kasi hindi na matutuloy dahil nga na-interview na siya sa T V, sa radyo, at na-interview na rin siya ng uh, idol kong vlogger. Shoutout nga pala kay Senpai Kazu. Tinitingala ka naming mga nagsisimula pa lang sa pagbablog. Sana one day, Senpai Kazu, eh, uh, makapag-collab tayo para makakuha kami ng mga ideas uh, uh, about vlogging. Sobrang loading-loading kita, uh, Senpai Kazu.
Napakaswerte natin at napaunlakan tayo ni uh, Sir Dante Gulapa. So sir, siyempre, um, dahil nga ngayon sikat ka na, curious na curious kaming mga tao eh. Uh, kaming mga gulapanatics, mga daigonatics. Saan ba at uh, paano nagsimula itong paggawa mo ng mga viral videos na to?
Yung video talaga na ginawa ko na yan, ano eh, ilang beses din yan bago ano eh, bago ko na per, parang hindi ko alam kung na-perfect ko ba siya talaga o kasi nag, tuwing naggawa ko ng video, puro pag in-upload ko doon sa Facebook, walang sounds. Sabi ko parang akong tanga-tanga naman nito, ba't ito walang sounds, parang akong timang. Kasi syempre kahit ikaw yung nanonood, eh, walang sounds, pa, tas sumasayaw yung ano, yung sayaw ng sayaw, walang sounds.
<laughs> Oh, oh.
Ngayon nagtatanong ako ngayon sa mga tropa ko, sabi ko, pre, ba't walang sounds yung ano?
Copyright, copyright po, no?
Sabi niya, eh, sabi niya ganun, hindi, ganyan yan, baka may copyright yan. Ah, yung, yung ganun pala yun talaga.
Ah, yun pala, yun pala. Oh, tama.
Hindi ako sumasayaw na maigsi. Yung sinasayaw ko talaga mga fifteen minutes. Ah, pi-, pinakamababa niya mga seven minutes. Hindi ako sumasayaw ng two minutes, three minutes.
Hmm. Kaya,
Parang kasing bitin sa akin, ganun.
<laughs> kaya pala napansin po namin kasi kahit medyo may kalakihan na po kayo ngayon, yung lambot eh, yung talagang
Hindi ko nga alam kung bakit ano eh. Una nga sabi ko, baboy na nagsasayaw. Nung sabi, sabi oh, sabi niya, ang lambot naman ng katawan, nakakita na po kayo ng baboy na nagsasayaw, no?
<laughs> grabe na.
Sabi, hindi, sarap nga eh. Yum, yum, yummy nga, yummy, yummy.
<laughs> Pala, pero ayun nga po, eh, ano naman po yung reaction nyo na yung pagtanggap sa inyo ng mga tao lalo na social media, parang ang init talaga ng pagtanggap nila.
Ayan.
Ano naging reaction nyo po doon?
Yun, medyo emotional, tapos sobrang natutuwa na yung, yung nga, yung nga yung sinabi ko na kung anong taba ko, parang ganun na rin kasi taba ng puso ko yan.
Na-appreciate po na <laughs>
Kaya, kaya nag, sobrang pong nagpapasalamat ako lahat-lahat sa mga solid gulapanatics at daigonatics. Yan, yung mga talagang sumuporta na gusto pong, yung gusto po talagang lumevel up ako na ano, sila po talaga, kayo po talaga yung dahilan kung bakit po ako nandito. Kaya umasa po kayo na hindi po ako magbabago. Kung ano, kung ano po yung nakilala si Big Papa dati, ganun at ganun pa rin po siya.
Tama, tama. Sobrang bait, sobrang bait ni Sir Dante para lahat na lang ng taga dito. Eh yun nga, so ngayon sikat ka na, na-visualize mo ba? I mean, ibig ko sabihin, um, naisip mo ba na darating tong araw na to na sikat, magiging, magiging sikat ka talaga?
Hindi naman po kasi ano eh, yun sa akin lang kasi nung kaya ako ginawa yung video na to, ano eh, para kasi nung nagsasayaw ako dati ng mga after nung nasa bar ako, ano talaga yung kumbaga, wala akong remembrance, puro picture lang.
Mm, yun, ah, sobrang lahat pinag-uusapan ka na. Siyempre, di, na, di natin maiwasan, may mga bashers po na minsan nababasa nyo dahil yung, masakit magsalita yung ibang mga bashers. Ano pong, ano yun, ano pong reaction nyo dun?
Nung una, nababasa ko kasi lahat yung medyo hindi pa masyadong ano, may mga nagbabash naman. Tumatawa lang ako, tapos ta-, yung mga tropa ko, Natitignan mo yung basa rito. Hindi naman ako nagagalit, tawa lang, nakikitawa lang din ako. Ano nga, kung tutusin kasi kung ako, malakas kasi ako mambasag. Pero yung, yung parang mga asar, parang gano'n, parang gano'n.
Mm. Oo.
Kasi pag naglalaro kami ng Dota, mas maasa, mas matindi pa nga asaran dun.
Mm.
Eh kung sa ganong simpleng mga tanong lang, ba't ako mainis?
Bash-bash lang. Oh, tama, tama po.
Oh, parang bas lang. Kasi pag pinatuloy mo, lalaki, lalaki lang yan. Parang, hindi, oo, tsaka in-, inaano ko nga lang yung sarili ko eh.
Oh, ikaw lang din masistress. Oh, ikaw lang din. <laughs> Oo.
Kuma, nililibang ko nga para hindi ako ma-stress eh. Tapos papansinin ko pa yung mga gano'n ano.
Tama, tama.
Kumbaga sa akin, mabasa ko, okay lang. Ano lang, tapos sabi ko, pag ano, sagot ako, sabi ko, salamat po, ganyan, magre-reply lang ako.
<laughs> At saka ang importante doon, Sir Dante, eh mas marami yung natutuwa kaysa doon sa mga sa mga nagbabash, di ba?
Ayun, yun, yun, yun po yung isa pang ano ko, sabi ko, ah, pag binasa ko dati yung mga comment nila, parang mas maraming ano, mas maraming okay kaysa sa iilan lang yung bash. Kaya sabi ko, mas lamang pa rin, kaya parang wala, wala, ganun, hindi ko rin na ano, hindi rin ako naapektuhan.
<laughs> Tama, tama. Mahalaga na mas marami yung mga gulapanatics at daigonatics na nagmamahal sa'yo.
Kaya, <laughs> solid gulapanatics, we love you at daigonatics.
<laughs> Tama, tama. So, Sir Dante, ito nga, no? So, parang ito, medyo napaka, napakaliwanag na nung ano eh, nung future mo sa ngayon eh. So, kung darating man ang araw na magiging superstar ka, parang kalebel ka nila Willie Revillame, Vice Ganda, ano yung unang tatlong bagay na gagawin mo?
Sa akin, siguro hindi po ako aabot doon kasi hindi ko po alam kung, kung sa bagay, kung ano, sa akin lang naman, no, simple lang naman po yung hinahangad ko sa buhay ko na ano, makapagpatapos ko yung pag-aaral ng mga anak ko, tapos makabili lang ang sariling bahay, ganun lang po.
Hindi, kung sakali lang, di natin masabi, di ba? Marami nagmamahal sa'yo eh. Hmm, okay, bahay.
Yun lang po, tapos masaya na ako, parang gano'n, mga sakyan.
Sasakyan, mga ganito. <laughs>
Ay, ayun lang naman po. Kumbaga ako, hindi ko naman po ini-expect na ga-, ganito yung, hindi ko ini-expect na, hindi po katulad ng mga na ganito, guma-, talagang ginagawa na nila.
Hmm.
Ano, sa akin gusto ko lang po, yung simple lang, pag yung wala kang ginagawa, kung ano yung gusto kong gawin sa buhay ko na ano, kahit na ayaw na ayaw na asawa ko yung ginagawa ko na gano'n. <laughs> Kaya ngayon, totoo siya sa akin sa mga ginagawa. <laughs>
<laughs>
Kaya, kaya nga yung kung ayaw mo nga eh, sakto-sakto yung title sa amin nung, oo, parang sa amin talaga yun, kung ayaw mo na na ano, ano yun, kung ayaw mo na, kahit ayaw mo na, kahit ayaw niya na, ako gusto ko pa rin.
Para po sa inyo yung kantang yun, po. Tama po. Sa disband.
<laughs> Nilulusot, nilulusot ko pa rin talaga na gano'n, na magawa ko yung gusto kong gawin para ano, tapos hindi ko alam na magaganyan, puputok, tapos magbabarel.
Tama, tama.
Sa local showbiz natin, sino yung limang artistang lalaki na hinahangaan mo? Parang gusto mong maging ganon.
Ah, sa lima.
Limang idol, limang idol na lalaki.
Kasi dati talaga idol ko si ah, Wowie de Guzman, yung ano, tapos oh, tapos si Robin Padilla, yung ano, yung dalawa lang siguro no, ano, oo, oo, Padilla pa.
Wowie, oh, Love Team ni Juday. Robin, oh, si Idol. No, si Wowie tsaka si Robin. Eh di parang kayang-kaya nyo pala yung mga ano, yung mga sayaw ni Wowie, yung mga pang U M D, mga ganun, sisiw yun.
Kumbaga ano lang, kumbaga ano, medyo yung mga ano, always mga gano'n.
<laughs> Ganun, no?
Oh.
Palagay natin, maging pelikula yung buhay mo. Sino sa dalawang yun ang gusto mong gumanap? Si Robin o si Wowie?
<clears throat> Kung sa karakter lang ng pag-ano, pwede kasi, pwede rin kasi yung yung galawan ko rin kasi parang si Robin. Kaso yung talagang dating pa, medyo yung ano, mas medyo konti uma, umaano kay Wowie.
Dating, Wowie talaga. Wowie. Isa sa pelikula yung buhay mo, kung magkakaroon ng title yun, kung magdidesisyon, anong title na naiisip mo?
Sa akin yung ah
Patikim ng pinya, mga ganun ba?
hindi naman mga
<laughs>
Hinahabol ng taga ng asawa.
ano, ah, ah, ano ba to, ah, ti- title, di ba?
Ano? Title, oh, kung ikaw mag ikaw magta-title ng sarili mong pelikula, buhay mo yun, anong title kaya?
Mga ano siguro, ah,
Aguila, mga ganon.
na
Kasi <laughs> yung flying
Aguila.
na
Flying eagle siya eh.
eagle eh.
Yun ang
siguro gano'n na lang siguro da, ano da ah Philippine Eagle ng Pinas, parang gano'n na lang siguro.
Yun.
Kasi yun na yung nabansagan sa akin ngayon, kaya pwede na siguro yun.
Tama, tama, tama.
Philippine Eagle ng Pinas, yan.
Okay. So itong tanong natin ito, ma'am. Ito, ma'am, tanong lang to, ma'am, ah. Okay. Sa syempre, um dahil nga nandito na tayo sa sa kasi, medyo kasikat, talagang medyo kasikatan mo na eh. Sa showbiz na, na babae, mga female na artista, sino yung limang crush mo?
kulang pa yan gawin.
Hindi, lima lang, ma'am. Baka ano tayo, baka makat tayo. <laughs>
Hindi na kasi ako nakakaano masyadong mga
Yung nagagandahan ka, yung parang ganda, na ano talaga, talagang ano, mama.
Kahit lumang artista,
Kahit mga luma, walang problema. Hinahangaan.
kung gusto mo mga partner,
<laughs>
si
gusto mo lips to lips.
listo-listo man to.
As if pumayag si ma'am.
Ayos na ba sa may insurance yan?
Sa ano, nakalimutan ko na eh. Mga ano, kasi ngayon hindi kasi ako nakakatutok ngayon sa ano eh.
Mm.
Wala ka ba paboritong artista babae kahit nung araw?
Mga Judy Ann Santos, mga ganon.
Pwede siguro Judy Ann Santos kasi yun naman talaga mag-tag team, oo.
Love yun.
Ayun.
Para matutupad na yung pangarap niya na Wowie Judy Ann reunion kung sakaling
Oo. Oo, parang gano'n kasi halos talaga ng karamihan ng ano.
Tapos dumating si Gladys.
Oo.
<laughs> Si, so yun lang, wala, wala, wala kala Miss Marian Rivera, kala Anne Curtis, walang ganon.
Oo.
No?
Hindi yan hilig kasi
Anne Curtis saka Mar ah, Marian pwede ano naman po kumbaga sa ano naman po, kumbaga parang
Pwede na sila sa'yo.
Nagagandahan lang siya. Wala, pero wala siyang hilig sa Wala siyang hilig sa artista.
Ah, okay. Pero hindi siya yung talagang nagka, ah, okay.
kumbaga wala ano po kasi kumbaga mga idol lang dun pero yung talagang solid na ano, hindi naman.
So kung magkaka-leading lady ka, ang pinakapasok talaga dyan si Miss Judy Ann Santos.
Ah, kung ano, kung kasi yun naman talaga ano, tag match talaga dati pa, eh.
<laughs>
Wowie de Guzman saka Judy Ann kaya ha, ayun. <clears throat> Saka mas magaling pa umarte, Idol Judy Ann kaya
Shoutout mo na din si Miss Judy. Ay.
hello ma'am, we love you solid Gulapanatics.
<laughs> So ito nga, bali Sir, Sir Dante, gusto ko lang malaman nyo kasi sa social media ko, may mga nakikita akong mga taong mga nade-depress, may problema, nag-post sila ng mga may problema sila. Tapos at the same time, natuwa ako kasi maliban dun sa nagpo-post sila na may pinagdadaanan silang depression, pinopost nila yung videos mo. So ibig sabihin nun, natutuwa yung mga tao may pinagdadaanan sa videos.
Eh
Ano mensahe mo dun sa mga taong ano?
Kaya nga po, ah, kaya sa mga nade-depress diyan na ano, huwag po kayong mag-alala, mas marami na kayong mapapanood na yu sa yu yung kasi YouTube account ko wala na talaga yung mga origi yung mga original na in-upload ko parang wala na yata yun. Pero ganun pa man, nandun at nandun pa rin yung mga nandun yung mga sumusuporta na Gulapanatics at Daigonatics na tuloy-tuloy yung pag-e-edit nila, mas lalo pa nilang pinapag mas lalo pa nilang gin- pinapaganda yung ginawa kong mga video at ano.
Ginagalingan.
Kaya maraming maraming salamat po sa mga nag-e-edit ng mga video ko at mga picture ko kung saan saan lupalop na bigla na lang lumalabas, kung saan na lang ako bigla-bigla na nakita.
<laughs> Nandun ka na.
Kaya oo po, kaya kaya sobra po ako nagpapasalamat kung sino man po kayo lahat, pero talaga pong sobra-sobrang salamat.
Nandun ka na agad, sir, no?
Dahil po sa inyo kaya po tayo nandito. Kaya ah, we love you, Solid Gulapanatics at Daigonatics.
Wow. Ah, sir, um, tawag dito, um, eh, syempre, andito na rin naman na tayo, sir. Ah, tatanong ko lang po, eh, since um, alam natin, hectic na schedule nyo, tatanong ko lang po, baka pwede nyo naman ako turuan nung, ano, nung Flying Eagle, kung okay lang sa inyo.
Pwede, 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 pwede.
<laughs> O yan, tuturuan daw ako ni Sir Dante Gulapa.
Hey, what's up mga solid Gulapanatics at Daigonatics dyan? Dahil dyan, nagpapasalamat ako ng sobra-sobra. Kung di po dahil sa inyo, todong suportan tunay mga solid Gulapanatics at Daigonatics. Kaya ito, may shoutout tayo na sila. Tanya Murer, Me, Merong
Muerong, Tuwa Alumni Chapter,
Tumwa Alumni Chapter, yan. At saka, Por Lurinas, shoutout sa inyo dyan mga Lodi.
Polo,
Saka, Alex Garcia, what's up, may mga solid Gulapanatics yan.
Alex Garcia,
At, at saka Rica Lasso, Melvin Manuel, Abi, Ab Ison, Rap, La, Labitag, uh, Loren Santa Maria, Kapamilya Chapter.
Rica Lazo, Melvin Manuel, Ab Izon, Ab Izon, Ralph Labitag, Loren Santa Maria, Kapamilya Chapter.
Kaya yan mga solid Gulapanatics yan.
Okay, tapos ito pa.
At saka kay Mickey Balay ng Marikina Chapter, what's up mga solid Gulapanatics.
Ibalin Marikina,
At saka Laika Gonzales, Ronas Chapter, yan.
Laika Gonzalez, Ronas, Tadeus Tadeo, bombero to eh.
At saka kay Tadeus Tadeo, uh, B F P Chapter, what's up po mga solid Gulapanatics.
Tadeus Tadeo, Tadeo, B F P Chapter,
At saka kay Joel Flores, Kogyo Chapter, yan.
Joel Flores, Kogyo.
Dati ako nagpupunta dyan sa Kogyo.
<laughs> Ayos, ayos.
Oo.
Yan, yan. Ito, international, international yan.
At, at saka ito kay Ryan Banawi, shoutout po sa inyo, Abu Dhabi, uh, chapter yan.
Ryan Banawis, Abu Dhabi, Brian Jimenez, Jimenez, Sydney, Australia.
Brian Jimenez, Senior Australia, yan, nasa iba-ibang bansa na talaga tayo, grabe. Hindi na mapigilan si, hindi na, hindi ko na mapi, hindi na mapigilan yung paglipad ni Big Papa Dante.
Hindi na mapigil, worldwide.
Kaya, saka si Joel Postolero, kaya shoutout sa inyo mga ano, Kobe Tarinque, shoutout po sa inyo dyan, mga chapter dyan na uh,
Mister Worldwide, Joel Postolero, Kobe Tarinque. Yan, Luigi Tanalgo.
Luigi Tanga, Tal, Tanalgo,
Tanalgo.
Tapos, J Martinez, yan.
J M Martinez. Noel De Leon.
Noel Dion, shoutout po dyan mga solid gulapanatics. Kaya, we love you, we love you.
Konti na lang. Last na po, last na.
Mga nag-comment.
Na.
Ah, ito po, Nix Perfecto. Yan po.
Ah, ah.
Nag-comment po, nag-comment. Nix Perfecto.
Ah, nag, ah, Mix Perfecto. Solid Gulapanatics, thank you po.
Alan Bamba.
Alan Bamba, shoutout po sa inyo dyan.
Yan, si Mickey Balin po, yung kaninang binati nyo. Fan na fan po yan.
Ah, si Mickey Balin, shoutout po sa inyo dyan.
Brian Allen.
Brian Allen, shoutout po sa inyo dyan. I love you. Thank you, thank you.